Siguradong isa nga ito sa pinakamalupit na layup na makikita mo ngayong season. Hindi lamang yung isa mga idol, kung hindi tatlo nga yan. Pero bago nga natin pag-usapan ang malulupit na layups na yan, ay atin munang bigyan pansin ito nga si Victor Wembanyama. Nang dahil sa tapatan nga nila ngayong araw laban nga sa Minnesota Timberwolves, ay talaga namang humanga ang maraming N B A fans at sinabi nga nila na very unfair nga daw itong ginawa ni Wembanyama. Nang dahil sa first quarter pa lamang mga idol, ay grabe na ang kanyang move na ginawa. Hindi nga daw dapat kayang gawin ito ng seven foot four na sentro. Imposible nga daw ito mga idol. At parang Luka Doncic nga daw ang galawan mga idol, pero ang kinaibahan ay seven foot four siya. Super unstoppable mga idol. Swak na swak nga ang three-pointer na ito ni Wembanyama. And then mga idol, sa next possession naman ay makikita nga natin ang parang nonchalant, parang basic block lang ni Wembanyama. Hindi na nga yata tumalon or tumingkiyad lamang mga idol para supalpalin ang layup attempt nitong ang gwardiya ng Minnesota Timberwolves. Para nga daw kalaban mo yung kapatid mong bata sa playground sa block na ito. Super unfair nga daw talaga itong si Wembanyama mga idol, and for sure the league is in trouble nga, sabi ng mga komento, mga reply ng ilang mga N B A fans. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng ilan sa mga pinakamalulupit na layups na makikita mo ngayong season. At umpisa natin yan sa former Lakers player na si Lonnie Walker, kung saan mga idol sa fast break gang ito, pagka-rebound niya ay iniwan niya muna ang player na sumusubok ng i-stop ang fast break na ito sa pamagitan nga ng behind the back, and then ang defensive player of the year candidate na si Jaren Jackson Junior Abay binasikan, gineli layup lang neto ni Lonnie Walker mga idol. Double clutch layup, pasok nga yan, napatayo ang Nets bench nang dahil sa lupit nga ng layup na ginawa ni Lonnie Walker. At isa pa ngang malupit na layup mga idol ay ginawa naman netong Magic player na si Markelle Fultz. Matapos nga ng screen and roll nilang dalawa ni Cole Anthony ay driving hard to the basket itong si Markelle Fultz, pero may sasabay nga sa kanya si Jalen Johnson. Kaya naman mga idol, pineke niya ito. Kunwari ay sasalpak pero ang gagawin niya ay malupit na up and under reverse layup. Abay nagulat yata si Jalen Johnson sa kanyang ginawa. Nagulat din ang Magic bench. Napatayo nga din sila mga idol sa lupit ng layup na ginawa ni Markelle Fultz. At ang pinakamalupit na layup nga na makikita nyo ngayong season ay ginawa ng walang iba kung hindi si DeMar DeRozan. Well, matapos nga ng pasa sa kanya ng Bulls player, makikita nga natin na dalawa ang ko-close out dito kay DeMar DeRozan para nga lamunin ang kanyang shot attempt or dunk or maybe layup attempt niya. Kaya naman inutakan niya itong mga idol. Abay finreestylan, ginawan pa ng malupit na sauce. Napa three sixty layup mga idol, panis ang dalawang sumabay sa kanya. Nakatayot parang natulala na nga lang sila sa kanilang napanood. Talaga nga naman daw na ginamitan ni DeMar DeRozan ng finesse. Ito ngang layup na ito laban nga sa dalawang Detroit Pistons player. Panis mga idol, nalito nga sa kanya. Hangang-hanga nga ang maraming N B A fans sa kanyang ginawa.